Hindi lahat ng baha, tubig lang ang iniiwan. Welcome to the channel, mga kahilakbot. Dito, hindi lang kwento ang maririnig mo, mararamdaman mo ang kilabot. At sa gabing ito, isa na namang kwento ng lagim mula sa isang totoong lugar sa Pilipinas ang isasalaysay natin. Provident Village sa Marikina, ang lugar na nilamon ng baha. At hindi lang tubig ang iniwang bakas, kundi mga kaluluwang hindi na nakabalik. Kung mahilig ka sa mga kwento ng multo, aswang, at mga nilalang sa dilim, humanda ka na. Patayin ang ilaw, isara ang mga bintana, at pakinggan mong mabuti. Dahil baka may nakikinig din sa'yo mula sa kabilang dulo ng kwarto. Ako si Jerome Castillo, trenta'y dos anyos, freelance videographer. Dalawang taon na ang nakalipas mula nang lumipat ako sa Baguio dahil sa trabaho at para makaiwas na rin sa alaala ng lugar na minsang naging tahanan namin, ang Provident Village sa Marikina. Pero isang tawag lang mula kay Mama, bumalik ako.
Anak, baka pwedeng ikaw muna ang tumira dito sa bahay habang nasa probinsya kami ng tatay mo.
Tumango lang ako. Alam kong hindi lang iyon tungkol sa pagbabantay sa bahay. Ramdam ko sa boses ni Mama ang pangamba, parang may tinatago. Hindi ko lang pinansin. Pagdating ko sa village alas sais ng gabi, ang langit ay kulay abong madilim at ang hangin ay malamig na parang may kasamang bulong. Dati-rati, buhay na buhay ang lugar. Ngayon, maraming bahay ang bakante. May ilan pa ngang parang di na muling binuksan mula noong Ondoy. Ang bahay namin ay dalawang palapag. Maayos pa rin ang itsura, pero may lamat sa ilang bahagi ng pader at may kakaibang amoy sa loob. Hindi lang lumang bahay kundi parang nabubulok na basang kahoy. Bago pa ako makatulog, sinipat ko ang dating kwarto ni Ate Nika sa ikalawang palapag. Dati, ito ang kwarto niya bago siya nalunod nung baha. Anim na taon na ang lumipas pero hindi ko pa rin makalimutan ang huling sigaw niya habang tinatangay siya ng rumaragasang tubig. Napapikit ako at sa isip ko, wala to, stress lang, masakit lang bumalik.
Pero nang humiga na ako, may narinig akong kaluskos sa kisame. Di kaluskos ng daga, parang yapak ng basa ang paa. Ilang araw akong nanatili sa bahay. Umaga'y tahimik. Pero pagsapit ng dilim, doon na nagsisimula ang kababalaghan. Una, simpleng mga tunog lang. Tunog sa hagdan kahit walang umaakyat. Kalabog sa loob ng kabinet. Biglang bukas ng gripo kahit hindi ko hinawakan. Isang gabi, habang ini-edit ko ang footage sa laptop, napansin ko ang refleksyon ng salamin sa cabinet. May batang babae na nakadamit pang eskwela, basang-basa, nakatingin lang sa akin. Paglingon ko, wala. Pero ang sahig kung saan siya dapat nakatayo, basa. Hindi ko na kinaya. Tinext ko si Kuya Luis, pinsan ko. "Tol, may kakaiba dito. Parang may multo si Ate Nika." Nag-reply siya. "Hindi lang si Nika, marami dyan. Marami ang naiwan." Sinimulan kong magsaliksik. Pati mga kaibigan ni Papa sa barangay kinausap ko. Isa sa kanila si Mang Ben. Dating tanod na halos araw-araw ay nasa Provident pa rin.
Ah, anak, hindi mo na siguro maalala pero dito sa village, halos limampu ang namatay sa Ondoy. May mga pamilya na natagpuang magkakayakap, hindi na nakaahon. Ang masaklap, yung iba hanggang ngayon nandito pa.
Ayon sa kanya, may tatlong uri ng kaluluwa sa lugar. Isa, multong basang-basa, mga kaluluwang nalunod, laging may tubig sa paligid nila, nagpaparamdam sa pamamagitan ng pagbasa ng sahig o pagpatak ng tubig kahit walang tagas. Ikalawang umuulit na espiritu, residual haunting. Paulit-ulit nilang ginagawa ang huling sandali ng buhay nila. May isa raw matandang babae na laging sumisigaw ng
Tulong, si Bunso!
kahit wala ng bata. Tatlong ligaw na kaluluwa, mga galit, hindi matahimik. Sila ang may kakayahang manakit o magpakita ng totoong anyo. Malalalim ang mata, nangingitim ang balat, at minsan ay amoy putik ang paligid.
Sinabi rin niyang may isang babaeng nakaputing duster na lumilitaw tuwing alas tres ng madaling araw, palakad-lakad sa gilid ng Marikina River. Marami na raw ang nakakita sa kanya at lahat sila tinatawag niya. Alas tres ng madaling araw. Nasa higaan ako. Nakapikit pero di makatulog. Sa katahimikan, biglang lumamig ang paligid. Napansin ko ang ambon sa bintana kahit walang ulan. Tumingin ako sa orasan, tatlong oras at apat na minuto ng umaga. Mula sa bintana ng kwarto ko sa ikalawang palapag, tanaw ko ang Ilog Marikina. At doon ko siya nakita. Isang babae. Nakaputing duster, mahaba ang buhok na abot dibdib. Nakayuko, parang may hinahanap sa putikan. Sa unang tingin, akala mo'y buhay. Pero nang tumingala siya, wala siyang mukha. Itim lang, parang sinuunog. Pilit kong isinara ang kortina. Kinabukasan, sinabi ko kay Mang Ben ang nakita ko.
Siya yun. Ang sabi nila, naghahanap ng anak, nalunod daw yung batang lalaki habang pilit niyang nang isinasakay sa bubong, pero siya naiwan sa loob. Ngayon hinahanap niya yung anak, kahit sino pwede niyang mapagkamalang anak niya.
Napakagat labi ako. Tila malamig na pawis ang dumaloy sa batok ko. Isang gabi, habang nagsusulat ako sa dining table, bigla akong napalingon sa likod. Parang may gumuhit sa salamin ng sliding door. Paglapit ko, may nakasulat, "Tulungan mo kami!" Pinunasan ko, pero hindi ito nawala. Sa halip, para bang ukit na sa mismong salamin. Doon ko rin naramdaman ang bigat sa dibdib. Hirap huminga. Tumingin ako sa kisame. Basa. Bumalik ako sa kwarto. Sinindihan ang kandila at nagdasal. Pero habang nagdarasal ako, biglang may kumalabog sa pinto ng kwarto. Isang malakas na katok. Sunod-sunod.
Nang lumapit ako, may anino sa ilalim ng pinto, sapatos na basa, at isang boses. "Buksan mo, basang-basa ako!" Isa sa mga project ko bilang videographer ay ang pag-restore ng lumang V H S tapes. Sa isang kahon na iniwan ni Papa, may natagpuan akong cassette na walang label. Pinanood ko. Una, normal lang. Kuha ng baha noong dalawang libo't siyam. Pero biglang nag-cut sa isang eksena. May batang lalaki na nakaupo sa bubong. Tinitingnan ng kamera. Nakangiti. Pero habang lumalapit ang kuha sa mukha niya, napansin ko, wala siyang mata. Butas lang. Nang patayin ko ang T V, ang refleksyon sa screen. Hindi ako. Isang lalaking basa, nakatingin sa akin. May putik sa bibig. At biglang may bumulong. Ako yung nasa video. Dumating ang gabi ng linggo. Tahimik. Hanggang sa may kumatok. Apat na beses. Pagbukas ko ng pinto, wala ni isang tao. Pero may iniwang marka, mga yapak, basa, papasok sa loob ng bahay. Sinundan ko ito, papunta sa kwarto ni Ate Nika. At doon ko siya nakita. Nakatayo siya sa tapat ng kanyang lumang kama. Suot ang uniforme niya sa huling araw ng buhay niya. Asul na palda, puting blouse, may patch ng paaralan. Basa ang buong katawan at umiiyak. "Ate," tanong ko nanginginig. Ngumiti siya.
Jerome, kasama mo na kami.
Biglang nagdilim ang paligid. Sumara ang pinto. Isa-isang lumitaw ang iba pang kaluluwa. Babae nakaputing duster. Batang lalaki. Matandang umiiyak. Lalaking may putik sa bibig. Napapalibutan na nila ako. Gusto ko nang tumakbo, pero ang katawan ko'y tila pinipigilan. Ramdam ko ang lamig sa balat, ang bigat ng presensya nila. Tumayo si Ate Nika sa harapan ko. Nilapit ang mukha niya.
Dito ka na, Jerome. Huwag mo na kaming iwan.
Pero sa likod niya, may liwanag. Isang maliit na ilaw, tila kandila. May pumasok na matanda, si Mang Ben. Hawak ang rosaryo, sumigaw siya ng dasal.
Lumayas kayo dito! Hindi sa inyo ang bahay na to!
Isa-isang naglaho ang mga multo. Parang usok na hinihigop ng dilim. Si Ate Nika, huling naglaho. Pero bago siya nawala, ngumiti siya.
Salamat.
Kinabukasan, iniwan ko ang bahay. Sinabihan ko si Mama na wag na munang bumalik. Si Mang Ben ang nagsabi sa akin.
Bukas pa ang pinto ng mundo sa kanila. Pero hindi yun ibig sabihin ay kailangang manatili sila roon.
Dinala namin ang isang pari. Nagpabasbas ng bahay, nagdasal sa gilid ng ilog. Pero hanggang ngayon, pag dumadaan ako sa Provident, may nararamdaman pa rin. May biglang lamig, may mga mata na nakamasid. Naramdaman mo rin ba ang lamig? Yung parang may nakasilip sa bintana habang pinapanood mo to? Kung kinilabutan ka, huwag mong hayaang ikaw lang ang makarinig ng kwentong to. I-like mo na ang video, i-share mo sa tropang mahilig sa multo, at subscribe ka na rin para sa mas marami pang kwentong hindi basta kwento, kundi tunay na kilabot. Mag-ingat ka sa mga yabag sa labas ng bahay mo.